Hello, hello, hello guys, mga igan, mga best friend, mga bossing. Kamusta po kayo? Magandang magandang buhay po sa inyong lahat. Okay po, magtutuloy na po tayo. Ito po ay natutungkol sa 2004, 10 piso, Apolinario Mabini, Andres Bonifacio. Para sa isang short video, aalamin po natin ang kanyang presyo doon po sa Numista at sa NGC. Okay po, igagalaw ko na po ang camera. Pupunta na po tayo sa Numista at sa NGC. Yan. Para sa 2004. Ayan, ang 2004. 2004. Ang kanya pong presyo ay sa very fine, 42.89. Extremely fine, 29.74. Kung sa ano, mas maraming nabenta sa ano ha, sa very fine. Para po yan sa 2004. Yan, punta naman tayo sa NGC. Para medyo mapabilis tayo, hanapin natin kagad. 2004, ayun, 2004. Shop now, dollar sign, 2004, ang kanya pong presyo ay, ayan, sa 65, no? Ang kanyang presyo ay $8. Yan, no? $8. Mataas pala ang 2004. Mataas ang value niya. Binigay ng NGC, ah. Ayan na po ang pinaka-value niya po. Halos 400 pesos po. <laughs> Kaya patuloy po tayo mangolekta doon sa 2004, ha. Medyo mataas po ang kanyang value. Yan. $8. Para sa 2004, 10 piso. Yan o, dollar sign, no? Okay po, ah. Sana po nakapagbigay ako ng konting impormasyon, kaunting aliw para sa pangongolekta ng coins. Okay po, hanggang sa muli, lagi po nating tatandaan, ang mga barya ay bahagi ng kasaysayan. At tayo po ay bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas. Bye for now. Don't forget to subscribe.